Ay di puta to. Gapamakal ka bakal mo na imo kinuha ka gamay-gamay. Ay di puta. Ay magamo.
Why ko nung kamaano may pakilo kang hanggod nong? Hay ko nabalaan ko may kinpakilo kang hanggod, nagdara ko hanggod kiluhan nong. Di punggol.
Baw.
Ano kayo? Hay ko nibaligya mo ko na ako, ibiyahan ko na ako dyan nong.
Ah, linti ka no. Nagkaratubuan na kay mo na. Ah, mm, why man lang nila yagin asikaso kagi kay ado niya ako mga gamit nga ho. Sus, di pugor. Kamahal pa kadyang bakal ko kadya. Di pugor. Ah, why dugid. Kanugunugon gid oh. Oh, ah, nagrubong na sa lutak ya nang ah, ano kadya oh. Ay, di putay arado ko. Why gid. Tumikwas na di pabayaan ko ginanda. Ang maayos ini siguro. Ay, di pugor kag ang akon nga ginapanghakot ko ka mga tubo ko kagi parayo. Ay, ano ro jaman? Abaw daw ay dugid. Ah, magamo sini nga plastadas ni ah, way don. Ginatubuan ko kay lamon. Yat, mauli na lang ko sa Maynila magamo sini bantay ko lang sa manog kilo bla. Diyaw, pabalik ko di bla kay bantayan ko di ang manog kilo di maagi na karon. Manduro ka pang scrap nimo.
Scrap, scrap.
To. Dali lang, dali lang to, dali lang, sandali lang.
Oo, oh, ano nong? Ano?
Nang gapamakal ka kay scrap.
Oo, pamakal ko scrap nong.
Ari oy, pabaligya ko dadi kay daw dugay na ni abi di oh, di.
Ang ano ibaligya mo?
Ang akon mga scrap dito kay daw kadugay to pabayaan ka mga obreros ko di oh.
Ay! Ay, imo tanan dyan nong?
Akon dia. Ato akon pa to.
Oh, atong ang hanggod niya ng karito?
Di ba si Oo, kay o ilang tawag lang trok ko na to mo ti mabalik na ay baligya ko diyan, balik lang ko sa Manila.
Gani. Ay, pakilo mo dyan tanan?
Pakilo ko lang dati, ano masarangan mo.
Sarang ano eh, basta sugtan na yung latang duwas presyo nong.
Ah, why isang imposible na to kung desidido ka magbakal to, abi lang tawad si kapabi to kung pwede pa dya.
Sige, sige, sige. Di, nasa nong. Amo, amo pa dyan, oh.
Ah, amo oh, natana na to kay mapuli ko sa Manila to. Ay mabakal nang kubago kay doon nagtuktukon doon eh.
Tigari, pre, kung amo dyan nong, presyo ko dyan nong.
I-scrap ko.
Hindi kayo juro tama, mahal nong.
Tagpira kilo to.
Ya kilo ka salsalon do karon. Mga bakal nga nong.
Oo.
Tag tres lang na bakal ko nong.
Bulilintian tag tres lang to. Sang nagligad kasi mana to di puta do tagungsi pa dyan mo.
Tag tres. Oro-oro mati mo nga nagbarato do subong nong mo.
Nagbarato doon.
Tag tres dola subong kilo nong.
Te abi sige testingan ta kiluhon ta may kiluhan ka.
Ay kiluhan ko din nong ah.
Ha? Yung makasarap kiluhan mo karon ti presyo anay ta. Ah, daw pwede naman siguro to sa tres siguro kay ti. Ah, kaduro ka dya to. Ato pa oh.
Tete, no, ipakilo mo?
Baw di puta daw kabarato gitu aw.
Kung masugot-sugot naman lang, nagtres na kilo dyan nong.
Ah, hindi ah. Kwatro to.
Ay, araw-araw mati mo.
Masih pwede. Ah.
Kita mo tag kwatro bakal na ako sa scrapan, binigyan ko mak nimo kwatro.
Mm.
Ah, baklon ko nimo kwatro. Lugi ko nong eh. Tres labi.
Tres lang.
Oo.
Baw daw, tama giti mo to barat mo. Aw, sa una daw manami ka pa nga manog bakal ka kilo, subong daw naggrabe ka dugi daw.
Mm. Di siyempre nong, nong kay ang bakal sa scrapan barato mabinong.
Barata oh.
Oo.
Tres lang.
Tigres lang, tag kwatro piso mlak dako da kilo nong ah.
Di ko abi mo kiluhan bito be, kiluhon ta.
May ara be. Kung kami ari nong kiluhan ko de.
Kiluhon ta. O sige ah. Dasiga lang to kay daw malit pa ko to sa biyahe to.
Ay, oh, jo jo. Di na ako ta kilo nong.
Ah, pag gusto ko lang kung di nang gusto mo. Ah.
Jo.
Okay, panghingagaw lang ni sa kiluhay. O abe, butang imo kiluhan be. Ay di puta to. Gapamakal ka ba? Kala mo na imo kiluhan kag gamay-gamay. Ay di puta. Ay magamo.
Way ko nung gamaano may pakilo kang hanggod nong. Hay ko nabalaan ko may pakilo kang hanggod, nagdara ko hanggod kiluhan nong. Di punggol.
Baw.
Ano kayo? Hay ko nibaligya mo ko na ako, ibiyahan ko na ako dyan nong.
Ate, puli ka na, kwarto ko na ko ang kiluhan ah. Para nga mag-isakwa na sa presyo.
Hindi ah. Eh, baklo ko na ako dyan nong.
O, payoon tani ikaw, tres. Payoon tani ikaw, tres. Pero ang nako ang kiluhan, puli ito.
Hindi ah, ano talaga nong? Ang ano mayad la siguro nong pakot-pakot la guro nong.
Ha? Anon? Bo, pakot-pakot.
Oo. Diyan guro nong, ang isa mo guro ka dyan nong. Ipersa na ka dyan nong. Estimi- Estimated ko lang nong ha.
Estimate for estimate, yagreng labanan.
Oo, estimate lang naman. Amo ang akong kiluhan niya nong. Treintahan niya sa nong.
thirty.
Treinta lang niya bugat na.
O, ate, ito, maguba na to.
Eh, ate ka magubaw, hindi yak sarang.
Maguba na. O, te pakot-pak. O, te pakot-pakot na lang tabi.
Diyan guro nong, ang isa ka dyan karo ko dyan nong, mga twenty guro kilo na ka dyan nong.
O, twenty ka kilo.
twenty kilos na ni siya. Eh, sisenta lang niya bili na nong.
sesenta.
Oo.
Ate, sige, tahatag ko sa imo, pasana.
Ha?
Pasana.
Nga pa sa ano nong?
Ti, hatag ko na nga ni si imo ni.
Kabugatan na dyan nong.
Ha?
Kabugat.
Ah, kamagaan. Kambal mo twenty kilos lang. Ti kamagaan ng twenty kilos to. Pasana.
At tin...
Eh, imo na lang ni.
Ha?
Ibasugot na ko sa twenty kilos.
twenty kilos pero pasanon ko?
Oo, pasana to.
At tinun... Hindi dula ko nong.
Ha?
Hindi dula ko nong.
O, te, sige, kung hindi ikaw, hindi man eh. Balik lang di kung may sakto ka doon ang kiluhan. Panaw doon, uli doon.
Kasunod nong, hindi ka nung magpadulog-dulog nong. Istorbo ka na ako nong kung hindi ka magbaligya man lang.
O, ate, sige, panaw doon. Kay.